Laging mag-focus sa kaya mong gawin. Nung bata pa tayo, lagi nating nababanggit ang mga gusto natin paglaki natin. Pero bakit ganun? Habang lumalaki tayo, mas nare-realize natin na marami pala tayong hindi kayang gawin. Nung bata tayo, parang kaya natin ang lahat. Kung tutuusin, bata tayo noon ha, pero ang lakas ng loob natin at habang lumalaki tayo, naididikta ng mundo o paligid natin ang mga hindi natin kayang gawin. Habang tumatakbo ang panahon, pinanghihinaan tayo ng loob. Kaya ang sabi natin sa sarili natin, oo nga, mahirap nga naman, hanggang sa nawala na ang pangarap natin sa buhay natin dahil nalaman natin ang kahinaan natin na idinikta lang ng mga taong nakapaligid sa atin. Sana, sana nga doon tayo sa kaya nating gawin mag-focus, hindi sa mga hindi natin kayang gawin. Well, totoo namang may mga bagay naman talaga tayong hindi kayang gawin, pero mas dapat tayong mag-focus sa makakatulong sa atin at pwede nating source ng lakas para magawa natin ang hindi natin kayang gawin. Ang Diyos. Kakayanin natin ang lahat kung magkasama kayo ng Diyos sa pagtupad. Sabi nga sa Isaiah 41:10, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand."